Dumating na po pala ang in-order ko na Earth Auger mula sa Shopee na nagkakahalaga ng 4,753 kasama na dito yung shipping fee. Ito ang makina na pangbutas natin sa lupa. Malaki yung tulong nito sa akin para mapabilis ang trabaho ko, lalo na sa paglalagay ng poste o balag sa itatanim ko na ampalaya. Kompleto naman lahat yung order na dumating. Andito yung makina, yung handle, at yung mga attachments. Merong 10 cm, 15 cm, at ang pinakamalaki ay 20 cm. Pagdating sa farm ay agad ko itong sinampulan. Two stroke po pala ang makina nito, kaya haluan natin ito ng 2T oil, yung gasolina. Naignorante pa ako dito kung paano ito paandarin. Kala mo, chinso ang galawan ay ako talaga ay naguguluhan dito kung paano po ito paandarin. Kala ko may depekto na itong nabili ko, pero nung kinalikot ko ng kinalikot hanggang nalaman o narealize ko na baka ganito yung tamang posisyon ng makina pag ito ay pinaandar. At yun na nga, nung sinubukan kong hatakin yung lubid, aba, tama nga ako. Ganito lang pala. Ay so, at sa wakas, napaandar ko na. Ginamit ko muna dito ang 10 cm na size ng panghukay. At ayan, ang galing, di ba? Ang bilis lang nito. At kung saan ko ito nabili, ay ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Yo.